Welcome sa Nature's, Nature's View Philippines. Ah, uh, well, ang pag-uusapan natin ngayon, paano mag-sign in sa G-Cash. Hmm. So yung meron ng G-Cash, pwede nilang skip tong video to. Una, ihanda nyo yung password, I D, saka zip code. Pagkatapos, pumunta kayo sa Play Store o Google. Play Store o Google. And then mag-sign in kayo dito. Matapos nyo mag-sign in, ah, uh, may ibibigay ng O T P. Ipapadala sa inyo ang G-Cash. Tapos, kung uh, magsesend sila sa inyo ng verification, uh, pwede nyo lang gamitin yung G-Cash. Tapos doon, uh, magsesend pa ulit sila kung kayo ay fully verified na. Kung fully verified na kayo, ma-afford nila yung mga future ng G-Cash tulad ng pagbabayad at bank-to-bank transfer. Uh, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-upload ko kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Yun lang at maraming salamat. Sana nakatulong itong video na ito. Okay, let's go. Tuloy tayo sa Nature's View Philippines. Oh. Mm-hmm.